Ayan, tatanggal tayo ng binda ng paa natin. Ay, lagi na lang tayo ng injury. Ano ba yan? <clears throat> Hindi na makatrabaho. Yan. Ay, ay, ako. Ganito ang kapalaran natin dito sa abroad na walang kasama. Sarili mo, lutas mo, sarili mo, gamot mo. Ito yung ano, binigay ng Diclopin. Diclopin ba yan? Hmm. Ito, pahid daw, pahid. Pamahid. <clears throat> Hmm. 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 Para mabutasan. Yan. Ngayon, ipahid natin. Ah. Aray. Uh, ang sakit. Ang, ang grabe. Ito yung tapilok. Massage-massage daw. Para mawala yung uh, ay, masakit naman ako. Ang sakit. Mm. Yan. Ay, ah. Namamaga siya. Ay, ang sakit. Ito yung masakit dito. Itong namamaga, oh. Uy, ito yung na-dislocate. Ayan, oh. Sabi ng doktor na ano, hiwa-hiwalay. Ay, masakit eh, oh. Kailangan daw i-massage tapos para hindi ano, tapos sila hilain. Wala, hindi ko ma... Ay, sakit. Ay, isa pa, isa pa. Ay. Mm.
Ayan. Nagamit ko pa naman na yung fifteen days ko na sick leave noong nakaraan. Kaya wala na tayong leave, wala na tayong sasahurin. Ay, apo. Ayan, okay. Okay. Ayan, o. Ayan, magkano tayo. Balik na na yung binda. <clears throat> Ay, talampakan pa pala. Andyan pa daw yung talampakan. Uy, ay, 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 ay. Twice a day, umaga at gabi. Luto na yung katawan natin sa gamot. Nakaraan, gamot na naman. Hindi pa naabutan ng isa, natapos lang ang isang linggo na gamutan. Gamot na naman ng, ay, sabi ng doktor. Kagagaling mo lang dito nung nakaraang linggo. Ngayon, nandito ka na naman. Ano nangyari? Sabi ko, Dok, accident na tapilok tayo. Huwag daw masyadong mahigpit para hindi ma-, mamuo yung dugo. Ay, ay, ang hirap naman. Ay, apo. Ayan. Ay, ah. Yung nurse kanina paglagay, napakasimple lang na ginagawa. Ako, hirap na hirap ako.
Yun. Ah. Ito yung kanyang clip. I-clip natin. Ano siya? Mm. Mm. Ayan na. Nalagyan na natin ng ointment. Ayan. Ay, ang sakit-sakit. Mm. Tapos, lagyan natin ng ayan, balot para hindi malamigan. Ay, ay. Mm. Yun. Mm. Ayan. Ayan na po ang kasaysayan ng buhay O F W na walang karamay, walang mag aayos sa mga kailangan. Ayan, sa kaya sulo mo. Ay, nako. Ayan. Kaya ang kasabihan na problema mo, suluhin mo. Kaya mo, isolve mo. Ito yung x-ray kanina ng ano, ng paa ko, ayan. Anong date? Ayan. fifteen eleven twenty-three. Ayan. Ayan siya. Nung nakaraan, meron din akong x-ray ulit. Puro na tayong x-ray ah. Nung nakaraan, meron din tayong x-ray. Yan yung x-ray natin nung nakaraan, nung November four. Tapos November, na x-ray tayo ulit ng November fifteen. So eleven days lang nang nakalipas. Kasi ito, nagkasakit tayo dito. Nang, uh, yung ubo umabot ng isang linggo bago ako nagpa-check up kasi hindi na kaya. Kaya halos di na makahinga. <clears throat> Yun, nagpa-check up ako at meron akong fever. Kaya ako in x-ray. Yung nakita kasi yung lungs ko na kabila, yung malaki yung kaliwa, yung kanan maliit. Kaya yun ang sabi ng doktor na tapos sabi sa mababa pa yung hemoglobin ko. Tapos meron pa akong fever. Tapos na ano ako, sipon, ubo. Then three days ako pabalik-balik na injection. Kaya buti na lang nawala na yung injection ko dito. Nangingitim yan to dati. Ilang araw din nangitim. Pero wala na. Yan. Ito naman ngayon yung paa. Ayan na naman. Ay, ano ba yan? Hindi na tayo nilulubay ng nararamdaman. Kaya ubos na yung ubos na yung sick leave. Hindi ko alam kung ano namang ibibigay sa akin kasi wala na akong sick leave. Sabi sa akin ay mayroon daw akong natitira pang sick leave pero kalahating araw lang babayaran, araw-araw kalahati. So sa isang buwan, fifteen days lang babayaran. Ano ba yan? Hirap. Sakit pa yung injection sa may puwit ko. Ay, nako. So dito na lang guys. Uh, i-ano ko muna, ako'y mag, mag ano, magpapantalon, magpajama para hindi malamigan. Sige, okay, bye bye.